Binigyan niya ako ng 3,500, unang sweldo niya. Okay.
Di ba mura na siya, tatlo 100.
Okay guys, palit na ako ng sweater. Tanggal na ako ng sweater. Kasi medyo mainit-init na ang aking pakiramdam. Di pa, lakad-lakad na ako. Exercise, lakad-lakad. Hinihintay ko na lang yung mga anak ko dumating. Kasi 4 sila panggabi, yung dalawa. Sinundo ng asawa ko yung lalaki. Lalaking anak ko. Kasi yung babae ko yata baka malate yun. Gawa ng kukunin pa yung ATM niya sa company. Siyempre, mamaya pang dating ng company. Ay, mamaya pa ang dating ng mga employer sa company. Siyempre, mamaya pang office bukas na. Hihintay pa sila. Yun, nakakaawa. Dapat binigyan na nila ng gabi, kagabi. Binigay na nila. Para ngayon, makauwi ng maaga yung mga bata. Para makatulog. Kaya yun yung mali ng sa ibang company.
Kaya nung kami maghihintay, tatamad ako eh.
Guys, nakakain na kami. Tapos may ginagawa ako sa kabila kasi nag-aayos ako, mag-aanuli ako ng seeds ng lettuce. Kaya may ginagawa ko sa kabila. Magtatanim uli ako ng ilang piraso. Kasi konti lang, ilang piraso lang kasi yung aking tuna box, yung taniman ng lettuce na yun. Siguro gagawa lang ako ng 50 pieces. Mag-aano tayo, mag-sprout tayo ng seeds. So ngayon, ito, binigyan ako ng anak ko. First, unang, Tagalogin na natin. Unang sweldo niya. Binigyan niya ako ng 2, 3,500. <laughs> Binigyan niya ako ng 3,500, unang sweldo niya. Okay na rin kasi ang sweldo niya eh, unang sweldo niya sa trabaho kasi kakapasok lang niya. 7,100, 7,100, no? Tapos binigyan niya ako 3,500. Tapos siya nabibili doon ng mga ulam niyang, ulam baon niya araw-araw. Kaya okay na rin. Papagkasyahin natin to. Kasi isa ko lalaki, hindi mo na rin naman maaanuhan kasi may asawa na. Nag-iipon siya ng panghanda nila. Kaya pag susweldo siya, nagpapatabi siya sa akin. Kaya to, okay na rin yan. Kahit paano, nakakatulong ang anak natin sa atin. 3,500. Malaking bagay.
Okay, guys, kaya tayo, mga anak natin, mas ganda nga yung makapag-aral. Kasi mga anak ko, hindi naman nag-aral. So, ang ganda sana kung nag-aral pa sila ng mas mataas na pinag-aralan para makapagtrabaho man sila, hindi masyadong mahirap. Kasi siya sa electronics, operator lang sila, operator sila. Siyempre, mas mabigat ang trabaho nila. Kasi yung may pinag-aralan ka, ang ganda, nasa aircon ka. Although aircon naman ng mga electronics, ibig sabihin, nasa office ka, hindi ka masyadong pagod. Pagod ka kaupo, yan, kasusulat. Pero mas maganda yun kaysa sa production ka, bigat ang mga trabaho, buhat-buhat ka. Kaya mga bata, mag-aral kayong mag-aral hanggat may paaral ang magulang, mag-aral kayo. Andiyan lang naman ang trabaho. Mag-aral kayo kasi hinintay lang naman kayo ng trabaho. Nandiyan lang naman ang trabaho eh. Pag mag-aral kayo, magtapos kayo. Kung pag nagtapos kayo, may makukuha rin naman kayong trabaho. Mas maganda pa. Hindi pa kayo hirap. Ayan, diba? Okay na to. Malaking bagay to. Blessing na rin. Hello! Magandang tanghali. Kararating lang namin. Nagpunta kami sa ano, bumili kami ng ulam. Kasi yung dalawang anak ko, sweldo. Nagbigay ng pambiling ulam. Bumili kami ng ulam. Ngayon, ayun, nagluluto yung asawa ko. Ako naman naghugas. Naglaba nito dalawa, yung uniform nila. Ganda ng araw, daw nakapaglaba. Ang sikat ng araw, ang lakap, ano, sikat ng araw, ang liwanag, oh, liwanag. Mapresko dito, kaya dito na ako naglaba sa labas, kabilang lote. Diyan ako naglalaba, guys. Yan, yung labahan ko. Madilim ba? <laughs> Wala kasi akong ilaw eh. Liwanag lang ng sikat ng araw. Ito na yung aking lettuce. Titinda ko na yung sa Sunday. Ay, may nagchat-chat sa akin. Hindi ko nakikita agad yung tawag niya, ay yung chat niya dito sa may lugar namin, kabilang side. O, bumibili ng lettuce. Ngayon ko lang uli nabasa kasi bihira lang naman ako maghawak ng cellphone sa araw. Gawa ng dami kong ginagawa dito. Nakakapag-cellphone lang ako pag gabi. Pag patulog na. Hindi lang ako nahawak ng cellphone. Ay, pag wala na akong ginagawa. Laba muna ako ng uniform nila. Ang sarap ng hangin. Presko. Sarap na pag maaraw eh. Parang summer na summer. Alam mo siya, resort. <laughs> Kasi gawa ng kawa-kawayan.
Lalaba muna ako ng damit nila. Kasi yung dalawang anak ko eh, nagbigay ng pera, nagbayad din kami sa ilaw. Bili kami ng ulam. Ano talaga pag ang anak mo nakakatulong na sa'yo. At paano may pambayad sa ilaw na ano, sa sweldo nila. Siyempre, although may mga pangangailangan din sila kahit dalaga pa siya, kasi isang may asawa na kasi. Hindi ko na hinihingian yun. Kasi may pagkakagastos sila, ikakasal sila sa Huwebes. Siyempre, kailangan din ng pera. Hindi naman 15 mil, meron ka ng pera. Kasya na yun. Parang ko hindi pa. Sa mahal ng bilihin. Ay, nag-iipon-ipon kami. Ito, sasampay ko na. Hina ng tubig. Kaya guys, titignan ko nga pala yung in-sprout ko. Oh, parang meron na, guys. Ayan, may pumutok na. Mamaya ko siya bubuksan mga hapon. Kasi hapon ko siya, tawag dito, inano yung buto. Ano, nakalimutan ko na tawag doon. Tapos kailangan 24 hours bago mo siya buksan. Kaya hapon ko siya nilagay doon. Kailangan hapon ko din siya titignan. Pero nakita ko na medyo pumutok na yung buto. Magiging lettuce na yun. Kaya malaking bagay din naman kasi yung pag nakakabenta ka. Malaking bagay. Katulad yung malalaki ng mabebenta mo yung katatlo 100. Sa dito naman, hindi naman pare-pareho malalaki. May mga maliliit siya. Tapos, pag natira na yung maliliit, pwede mo na siya ibenta ng mura. Ayan. Lalagyan ko siya. Pakikita ko sa inyo. Aanlawan lang natin. Kailangan maganda ang anlaw. Kasi dalawa lang ang uniform nila. Hindi naman sila kasi regular, pa-casual ka lang. Dalawa lang uniform nila. Kailangan araw-araw ka maglalaba. Pakita ko sa inyo yung aking mga lettuce. Guys, oh. Ayan, ayan ang gusto ng lettuce, yung araw, sikat ng araw. Ayan. Diba mura na siya, tatlo 100. Binibenta ng palengke yan, 50 isa. Ang guys, ang lalaki na, oh. Kakatuwa. Ayan. Diba, ang laki. Oh, guys, ang ganda. Ang laki na.
Di ba? Oh. Sarap itinda. Titinda ko yan sa linggo kasi pag Sunday maraming tao sa palengke. Ito, mga ano pa lang yan, maliliit pa lang siya. Pero ibang variety siya. Pero mas maganda talaga siguro yung variety ng Almighty. Mabilis siyang lumaki yung katulad mo. Kaya guys, bebenta ko na siya. Sunday, Friday ngayon. Friday ba ngayon? Huwebes yata. Tiyaga-tiyaga ka lang dyan, magtinda, magtanim ka lang ng lettuce, tapos benta mo, huwag ka lang mahihiya. Kikita ka na dyan. Kikita ka. Sabihin pang 25 pesos, bigay mo ng 25 pesos. Kulang lang ako sa pwesto eh. Kung malaki ang pwesto ko, kung bawa meron lang akong sa roof, may rooftop lang ako, rooftop. Marami kang matatanim, 1,000. Times mo sa 20 pesos yun. Laki na yun. Kaso wala pa tayong lugar. Na kailangan may mga tuna box ka. Hindi, wala pa ako tuna box. Siguro kung magkaroon ako ng malaking puhunan. Kahit 10,000. Marami na ako magagawang lettuce. Kahit isang variety lang muna ang tanim ko. Kasi di sa amin naman, di naman nagpipili ng kung anong variety. Basta anong variety, basta lettuce, mabibili. Yan, sampay muna. Lalabas ko muna to.